Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 31 ng Oktubre. Araw po ngayon ng Biyernes. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:37 ng umaga. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa kahapon napanood ko na ito si Nyulo. Si Nyulo ay pinaparinig niya yung doon sa vlog niya, pinaparinig niya yung translation ng nag-i-interview kay Orly Guteza. Yan po ano. Pero hindi naman si Orly Guteza ang nagsasalita. Ang nagsasalita po ay yung announcer ata yun o ano yun, o yung nag-i-interview. Tinatranslate lang niya. Ulitin ko ano, hindi si Orly Guteza ang nagsasalita. Ang nagsasalita ay yung announcer o yung nag-i-interview. Ang sabi niya na ini-explain niya yung sinasabi ni Guteza. Ang sabi daw ni Guteza ay pinilit lang siya at tinakot. Yun po. Ngayon ay wala pa naman sa mainstream media ito ano. Pero ako po ay dahil sa hindi siya humaharap, dahil nagtatago o dahil sa hanggang ngayon ano ay hinihintay na ng mga tao kung ano talaga ang balita sa kanya ay wala eh. Hindi ba? Kaya tatalakayin ko na ito. Pero nga, pauna ko nang sinasabi sa inyo, hindi narinig na ito ang sinabi ni Guteza. Kung hindi, yun lang yung sinasabi ng broadcaster. Yun ano? Na tinatranslate niya yung sinasabi ni Guteza. Ayun nga ano, ay tinakot lang siya at pinilit. Malamang si Mike Defensor ang gumawa niyan at saka si Rodante Marcoleta. Kasi sila po ang kwan eh, sila po ang handler eh. Sila ang nagdala niyan sa Senado.
Kaya wala namang ibang iisipin ang tao eh, kung hindi sila yan eh. Ano? Ngayon ay ako, ito nga, binabasa ko ano, kahit hindi aminin ngayon ni Guteza na pinilit siya o tinakot siya o maaari din sabihin niya na kahit na sabihin lang niya na hindi totoo yun, yung mga sinabi ko, sabihin niya ngayon, naniniwala po ako sa kanya. Opo. Dahil sa nabubulol at nauutal siya sa kanyang testimonya. Yun po ang palatandaan ko po ano, na kinuha ko naman sa Biblia. Pag hindi makapagsalita ang isang tao, parang ayaw niya magsalita, alam niya hindi totoo yung sinasabi niya. Natural tendency po ng tao yan eh. Kung nabubulol o nauutal, napipilitan lang siya. Nakasulat po yan sa Biblia. Opo. Kasi nga po ay mayroong Diyos eh. May Diyos na alam niya yan eh. Kung nagsisinungaling ka o hindi. Kaya doon ka haharap eh. O, kaya nag-aalangan magsalita ang tao. At ito nga ano, yan ay nangyari na doon sa mga bilanggo na kinuha ni Aguirre, kinuha doon sa bilangguan at pinatestify kunyari laban kay De Lima diyan sa Kongreso. Nakita ko yun eh. O napanood ko sa YouTube, akako nagsisinungaling ito. At nahirapan po akong lumaban doon sa mga DDS, doon sa comment section sa Philippine Daily Inquirer. Nilabanan ko po yan. Hindi kako totoo yung sinasabi nila kasi nabubulol eh at nauutal. At ito nga pala ano, yung ganyan kasi, <laughs> alam nyo po yan ay mga deception po yan eh. Mga deception.
Yang ganyan, yung ganun sa kumuha sila ng ng mga bilanggo doon sa Bilibid Prison. Doon sila kumuha ng mga bilanggo para mag-testify laban kay De Lima. Yan kasi malamang ang usapan lang dyan ay gagawa lang ng affidavit. Malamang ano, pipirmahan niya yan o ay ngayon, susunod yan ay iimbitahin yan sa Kongreso. Sasabihin na magpakita lang doon o hindi naman siya mag-testify, pero nga ay mapipilitan na na mag-testify. Kaya ganyan, alanganin sila mag-testify. Kitang-kita ko po eh. Ngayon, ang susunod dyan ay siyempre i-cross-examine po yan eh. Oh, ay siyempre ay magdadalawang isip na po yung tao ah. Kung pati sa cross-examine ay <laughs> magsisinungaling siya, mahuhuli po siya eh. Ayan po. Kaya nga ito si Guteza ay alam niya i-cross-examine siya eh. Kaya ayaw na niyang mag-atin o nagtatago na siya o yun nga, yung sinasabi ko kahapon na malamang hindi kasama sa bayad yan. Kung halimbawa man, halimbawa lang binayaran siya ng 3 million para mag-testify na ganyan o pipirma ng affidavit o ay yun lang ang usapan dyan eh. Hindi ba? Tanungin ko po kayo. May usapan ba na haharap siya sa cross-examine? Palagay ko wala eh. Kami ang bahala, sabi na lang nung kwan yan eh. Yung mga handler niya eh. Kami nang bahala. O, ngayon ay nung pipilitin na siya o hinahanap na siya ng mga tao, kasi nga hindi naman uubra yun na sinabi lang niyang ganun eh. Tapos aalis na siya. O, hindi uubra yun. Kailangan ay hahanap pa ng panibagong ebidensya. O yung nga sa cross-examine. Hindi ba? Ay alam niyang nagsisinungaling siya, kaya hindi siya haharap. At yun nga, ang sinabi ko ay hindi naman siya binayaran dun sa cross-examine eh. Kaya ganyan. At kung maari, kung naipit siya, kung nahuli siya, o alam niya na alanganin na, ay maaring yan nga ang mangyayari dyan. Pero antabayanan na lang po natin sa mga susunod na mga araw.
Ulitin ko ano, hindi ko narinig na si Guteza ang nagsalita, pero yung broadcaster ang nagsalita na kunyari ay tinatranslate niya o interpreter <laughs> siya. Aywan ko nga <laughs> bakit. Ay alam nyo po dyan sa interpreter, eh, kung minsan eh, magagaling pa yan eh. O, na ilalagay na nila yung salita na hindi naman yung ang sinabi. Okay, punta na tayo ngayon dito sa Bible verse na gusto kong isi-share, ano? Itataas ko lang po, ano? Proverbs 12:19. The truthful lip shall be established forever, but a lying tongue is but for a moment. Yan po nakasulat, ano? The truthful lip, yung labi, ano? Labi. The truthful lip o labi shall be established forever, but a lying tongue is but for a moment. Totoo po ito. Hindi kasi tatayo eh kung kasinungalingan ang sinasabi mo eh. Katulad yung ginawa nila kay De Lima, hindi ba? Oh. Hindi tatayo eh. Oh. Kaya tama po ito, ano? Yung mga nagsasabi ng totoo ay shall be established forever. Pero yung mga lying tongue is but for a moment. Saglit lang yan. Tignan nyo po ang nangyari kay Kwan, kay Duterte, hindi ba? O, nakabilanggo na siya. Pero hindi pa yan ang inaasahan ko, hindi pa yan. Ang inaasahan ko, sa susunod ng mga araw, sila-sila yan, yung mga dati niyang tauhan, mag-aaway-away na yan dahil sa spoils. Paghahati-hatian nila o maglalamangan na yan o iiiwas na ang sarili nila. Maari pa nga idiin nila ang bawat isa eh. Ganun po eh. Yan na po ang tendency o natural tendency ng mga yang ganyan, mga magnanakaw, hindi ba? Oh. Bata pa kasi ako, Sinabihan na ako ng tiyuhin ko, na ikwento ko na rin dito, ay may nagnakaw dun sa baryo namin. <laughs> Bata pa ako. Oo. May nagnakaw. Ay ang dami nilang ninakaw, yung mga alambre. Mga alambring tinik po. Dinala pala nila dun sa kabilang bayan, malayong lugar. Bininta nila, sinakay nila sa jeep. Sa rancho, may rancho eh, yung bumili. O ngayon, pagbalik nila, naglasingan. Ay sila-sila eh, may namatay na isa eh. O, may namatay na isa. Hapon lang ha, may patay na na isa. Kasi nga, naglamangan sila sa partihan, ay hindi nagkaintindihan, nagdiskusyon, tapos nagsaksakan. Ngayon, kinausap ako nung tiyuhin ko, tignan mo boy ang kanya, kaya ikaw boy, sabi niya, huwag kang sasama dyan sa mga magnanakaw. Kasi later on, kayo-kayo rin magsusuplungan eh, o mag-aaway-away, at yun na nga, may napatay eh. Oo. Kinikwento ko lang po sa inyo, no? Ngayon, ay Psalms 52 verse 2 at saka 3, your tongue devises destruction. Destruction po yan eh. Pag you are a lying tongue, destruction po ang susunod yan. Like a sharp razor working deceitfully. Ayan. You love evil more than good, lying rather than speaking righteousness. Ayan po, ano, ang nakasulat sa Psalms. Your tongue devises destruction like a sharp razor. Yung blade ito eh, razor blade, ano, working deceitfully. You love evil more than good, lying rather than speaking righteousness. Ayan po, no? Ngayon ay ito po ang nangyayari eh, ano, sa mga tao na yan nga, yung mga mahilig gumawa ng mga fake news, di ba? Yan po. Ngayon ay ako po, pag tinype ko sa Google na what the Bible say about lying tongue, ay parati po ito ang number 1 eh. Itong John 8:44. Bagamat na Parati kong ginagamit ito ay ayaw ko na sanang gamitin eh. Pero ay parating lumalabas eh. Araw-araw tinatype ko yung ano ang masasabi ng Biblia patungkol sa lying tongue o yung mga fake witness. Parati po ito ang lumalabas kung sa 10, ito ang number 2 o number 3 o parati yan. John 8:44. You are of your father the devil, and the lust of your father you want to do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speak a lie, he speak of his own, for he is a liar and the father of it. Yan po ang nakasulat. Oh, bakit sila gumagawa ng ganyan? Ay ito po eh, si Jesus Christ na mismo ang nagsalita nito eh, at naisulat po ito. Oh, you are of your father the devil, ang sabi ni Jesus Christ. Oh, and the wish of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not abide in the truth, because there is no truth in him. When he speak a lie, he speak of his own, for he is a liar and the father of it. Ayan po. Iyan po ang maisishare ko sa inyo. Bakit ganyan? O bakit nagkakaganyan ang tao? O ay intindihin yung maigi yan. O ay siguro maniniwala kayo na kasi sinusulat ko po doon sa kwan, doon sa mga YouTube eh, nagko-comment kasi ako eh. Bakit daw ganun? Yung kahapon, yung sino ba nag-submit ng mga SALN? Ang dami pala nila, nag-submit sila ng SALN, dinaya nila, 32 million lang kay Bong Go. At saka si Chiz Escudero ay 18 million lang. Ay ipinakikita yung singsing na iniregalo, hindi ba? Iniregalo. <laughs> Ay, paano yan sabi nila, hindi ba? Ay, ayan nga eh, nagko-comment ako doon na Man is a slave of sin. Man commits sin because man is a slave of sin. At ito na nga ang kasama niyan. You are of your father, the devil. And the wish of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not abide in the truth. Ayan po. Because there is no truth in him, and when he speak of lie, he speak of his own authority, for he is a liar and the father of it. Ayan po ano. Kaya hindi po pwede magkamali ang Biblia eh. Hindi pwede. Hindi ba? O, pagsamahin niyo po yun, yung nakasulat na, yun nga, yung tinatanong si Jesus Christ eh, how come you will set us free? Tinatanong siya eh, kasi ang sabi niya, I came to set the captive free. Tinatanong siya ngayon, how come you will set us free? We were never been in bondage to anyone. How come you will set us free? Ayun ang sagot niya. Man commits sin because man is a slave of sin. Ayan po. Hindi ba? Sila ay alipin eh, kaya ganyan ang ginagawa nila. Alipin sila ng kasamaan. Of course, ay halos lahat ng tao po ano, halos lahat ng tao ay nagsisinungaling. Pero may mga tao na talagang hindi magsisinungaling kung ikapapahamak nung kapwa niya tao. Mayroong ganun. Ayaw talaga magsinungaling. Kaya iba-iba po ang pananampalataya eh. Iba-iba ang paniniwala, iba-iba ang pananampalataya natin sa Diyos. Yung iba ay kahit na bilyon na ang ninanakaw, ano, bilyon na yan, ay baliwala sa kanila. Ganun po yan. Oh. Pero yung iba ay ayaw talaga na magnakaw na yung ikapapahamak ng kapitbahay niya. Ganun po yan. Oh. Mayroon po ganun mga tao na pwede kong sabihin na kaunti ay naborn again sila. O sabihin na lang natin na iba-iba ang antas ng pananampalataya. Ganun po yan. Kaya nga kami ay nagsisikap kami, pinipilit namin na maipaliwanag ito para may matutunan po yung mga tao na nakikinig. Para maintindihan nila. Hindi kami nagsasalita dito para lang sa amin o para sumikat o hindi po.
Ako, ginagawa ko ito para matuto yung mga tao o magkaroon ng impormasyon o tumaas ang antas ng pananampalataya. Ganun po yan. Siyempre, kung nalaman mo na ikaw pala ay may problema, hindi ba? O, ikaw pala ay alipin ng kasalanan, gagawa ka ngayon ng paraan para makaiwas ka dyan. At yun na nga ang ini-introduce namin. Si Kristo lang, si Jesus Christ lang ang pwede na makapagpalaya sa atin o makaayos ng ating pananaw o pananampalataya o ng ating buhay. Tignan niyo po si Kwan, si Jinggoy, hindi ba? O, si Jinggoy Estrada, hindi ba? Nabilanggo na yan dalawang bisis. Nung nakulong ang tatay niya, nabilanggo din yan. Tanda-tanda ko yan. Dalawa sila. After a while, dito sa Napoles scandal, nabilanggo din yan. O ay ngayon, hindi ba? Okay, ipagmalaki niya na hinarap ko lahat. Ipagmalaki niya ay hinarap mo nga lahat yan eh, pero 10 years naman eh. Wala na. Nakalimutan ng mga tao, kaya patay na yung mga, <laughs> wala na ah. At ito ngayon ay muling binubuhay yung graft sa kanya. Kasi ang na-acquit siya doon sa plunder. Pero alam ko yung <laughs> plunder, ang desisyon ng korte dyan, ang sandigan, sinabihan siya, pati yan si Kwan eh, pati yan si Bong Revilla, sinabihan yan na ibalik na lang yung pera. Ibalik na lang. Aywan ko kung 175 ata kay Kwan eh, kay Bong Revilla. Si Bong Revilla ang mataas eh. Tapos si Jinggoy ata mga 150 million ha, million. Oh. Pinakamababa si Enrile, 125 lang ata si Enrile, million. Pero itong dalawa, pinababalik. Ay ang kaso nga, pilosopo eh. Pilosopo ang mga attorney eh, hindi ba? Bakit ko ibabalik eh? Hindi naman ako guilty. Yun ang sabi nila. O ay ngayon, okay, lusot ka sa graft, sa kwan, sa plunder, ay mayroon pang graft. Di ba? O, yan ngayon ang, aywan ko kung anong gagawin niya dyan. O, sino pa ang maniniwala sa kanya? Hinarap ko, ay harapin mo ito at saka itong kwan ngayon. Mabigat-bigat ito, pero mas mabigat ito kay Joel Villanueva kasi nga eh, tinuro na siya eh, na siya ang kwan eh. O, Mabigat-bigat po ito, di ba? Kaya nga ganyan eh, maniwala na po tayo sa salita ng Panginoon. Yung mga lying tongue is just for a moment. Opo, maniwala na po tayo. O kaya, kung makikita natin na umaasinso sila, ay <laughs> sa bagay eh, doon sa Lamentation po, si Habakuk, doon sa Lamentation, ay umangal na rin si Habakuk ay yung propeta noon, umangal siya, "Panginoon, bakit ganito na?" Sabi niya. "Bakit ganito na ang mundo?" Sabi niya, ay umaasinso na yung mga magnanakaw. Sabi ni Habakuk. O, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kasi nga ay yung oras kasi natin maikli lang eh. Naiinip tayo eh. Bakit? Ay average life lang natin 70 eh. O, average life. Ay pero ang Diyos ay walang hanggan eh. Kaya kung nakikita man niya yan, hinahayaan lang niya yan. Opo. Pero paparusahan din niya yan. Kaya nga lang, maswerte tayo kung nakita natin. Kung naabutan natin. Pero kung hindi natin nakita o sa katagalan ay namatay na yung iba <laughs> sa atin, o ay magtiwala po tayo sa Panginoon. Magtiwala po tayo sa Kanya. Parurusahan niya yan. Opo. O. Yun lang po ang ma-share ko sa inyo, no? O sige po, at hanggang dito na lang po, at sana po ay sa ating pakikinig ay nakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon, at dalangin ko po sa Panginoon na sa ating pakikinig ay bigyan niya tayo ng wisdom. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.